Happy Sunday, mga kalahi, kamusta na po kayo? So tulad ka rin ba ni King na nais makilala ang kanyang gabay? So pakinggan niyo po ang aking tugon. Actually, magkukwento lang muna ako. Nung bata po ako, siguro, hindi ko na alam maalala kung gaano kabata ako. Pero meron po kasi Inner Mind Radio si Dr. Jimmy Licauco sa DZMM noong mga unang panahon. Pero naniniwala ako na meron pa rin yata siya. Wala na siya sa radyo, pero nagsusulat po siya ng article sa Philippine Daily Inquirer. At Inner Mind din ang kanyang topic, no? At meron siyang diniscuss doon kung paano niyo makakausap ang inyong spirit guide o paano niyo makikilala ang inyong spirit guide. It's either guardian angel or spirit guide or totem animal. So ganito ang kanyang formula na itinuro at ginawa ko, which is very effective naman, no? So, ang sabi niya, bago kayo tumulog is gumawa kayo ng letter of intention. Kumbaga, yung letter of intention na yan, susulat ka na parang love letter na hihilingin mo na magpakilala sa iyo ang inyong spirit guide, guardian angel, or whatever, no? At papakilala kayo kung sino kayo at bakit nyo kailangan na makilala ang inyong spirit guide o inyong gabay. So, ginawa ko yon. At bago kayo matulog, di ba? Bago nga kayo matulog, isinulat niyo ang letter ninyo. At pag natapos niyo na ang letter niyo, ay basahin niyo po ng paulit-ulit. Paulit-ulit hanggang sa antukin kayo. At pagka inaantok na kayo, tiklop niyo po yung papel na pinagsulatan niyo at ilagay niyo po sa inyong ilalim ng inyong unan. At pagkatapos nun, eh, bantayan ninyo ang inyong panaginip dahil kasi magpapakita ang inyong spirit guide at magpapakilala siya sa inyong panaginip. Doon, pwede kayo makipag-usap. Once na nagising kayo, naalala niyo ang pangalan, ay dagli niyong isulat kaagad. Dahil kasi magfe-fade kaagad ang pangalan na yan eh. So kailangan pagka narinig niyo yung pangalan sa panaginip niyo, magising kayo. So tell yourself na magigising kayo at pag nagising kayo, isusulat niyo ang pangalan ng inyong guardian angel or spirit guide. And then, once that you obtain the name of your angel, guardian angel or spirit guide, eh mag-work kayo. So, lagi kayo mag-interact, bibigyan niyo po sila ng offering, and then, yun na, no? You can do magic with your spirit guides or guardian angel. Sana nakatulong ito sa iyo, King, at sa inyong lahat na nagnanais na makilala ang inyong guardian angel or spirit guide. At sana kung nagustuhan niyo po ang aking video, ay bigyan niyo po ako ng thumbs up or maaari din kayo mag-donate sa aming simbahan, ang Landas ng Lahi or Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing, sa pamagitan ng aming PayPal account, at ito ay magagawa niyo sa pamagitan ng aming email, ang luntiangagama @gmail.com o kaya sa GCash sa pamagitan ng aming GCash account, ang 0995-246-7040. So hanggang sa muli, maraming salamat sa iyo, Kinggg, sa iyong katanungan at mayari na pag-asatin. Bye!